Hello mga love! So, papunta na naman ako ngayon sa palengke. Mamimili na naman ako ng pang-ulam. Halos araw-araw akong bumibili ng pang-ulam dahil marami kami dito sa bahay kaya madali lang rin maubos yung mga pagkain namin. Inabutan na ako ng gabi bago ako nakapunta sa palengke kasi kinakailangan ko pang hintayin tong nag-deliver ng buhangin. Meron kasi akong ipaparenovate dito sa aming bahay. So at last, nandito na rin ako sa palengke. Balak kong bumili ng gulay tapos isda kasi mas healthy yun kaysa sa karne. Kaya yan, maraming mga tao ang namamalengke ngayon dito dahil gabi na. So ayan, naghahanap muna ako ng preskong isda na mabibili ko. Meron rin akong nakita na hipon dito, 300 pesos per kilo. Meron ring mga isda na 280 pesos naman yun per kilo. Wala na akong nakita na murang isda dito. So yung hinahanap ko na lang talaga ay yung preskong isda kasi masarap yung kainin yung presko kaysa yung hindi na presko. Medyo nakakalito rin kung ano ba yung bibilhin ko dahil napakaraming stock ng mga preskong isda ngayon dito. Kaya yan, nag-ikot-ikot muna ako. So ika-dalawang ikot ko na to, hindi pa talaga ako nakapag-decide kung ano ba yung bibilhin ko na ulam. Yan, palingon-lingon na ako. Left and right na yung paglingon-lingon ko dito. So meron rin akong nakitang pusit dito na 100 pesos per kilo. Pero ayaw ko naman kumain ng pusit ngayon dahil hindi ko bet. <laughs> Ano ba yan? Parang hindi ko bet yung lasa ng pusit ngayon. Mas bet kong kumain ng presko talagang isda. Yan, paulit-ulit na yung sinasabi ko. At last, nakahanap na ako ng isda na bibilhin ko. So ito yung isda na bibilhin ko ngayon dahil masarap itong iprito. Yan, so tinitimbang na nila kung magkano ba yung lahat yung mababayad ko. Bumili na rin ako ng hipon. Yan yung sinasabi ko na pusit, 100 pesos per kilo. So yan, bumili ako ng hipon. 1 kilo naman ng hipon yung binili ko. Pagkatapos niyan ay bumili na rin ako ng lato, 30 pesos per baso. Bumili na rin ako niyan ng bagoong kasi masarap kumain ng bagoong. Samahan pa ng saging. Kaya ayan, may plano akong kainin bukas. So ito naman, bumili rin ako ng sibuyas. Ang mahal na ng kilo ng sibuyas dito, 290 pesos per kilo na. At ito namang saging ay 30 pesos per kilo. So balak ko ring bumili ng itlog. So na-shock ako sa <laughs> presyo ng itlog dahil 10 pesos na each. O ayan, magbabayad na ako. So hanggang dito na lang po. Bye-bye! Hello mga loves! So pupunta tayo ngayon sa palengke. Mamimili ako ng pang-ulam. So outfit check muna tayo. Yan yung outfit ko papunta doon sa merkado dito sa amin.
How nice is the Filipino?
Tilugon labas ano?
Kanina yung bate. Okay na nito.
Ruka-ruka yun.
Ma'am, ma'am. Tuloy. 280. Ang unod lang siya, boss, pero og kuan ra o dala uloy mo ah, 240 ra.
Tulo daw. Tulo ka buok?
Ah, di pa, di pa.
Yeah. Bye-bye. Paramiyat. Bre. Bre. Ay Diyos, kung naungi mo. Oh. Help me, tabang. Hey, Manoy. Pila? Pare koy. Si ate, oh, magpatapos og food.
Ayan, dogi wogi ako, papi.
Pila?
2 kilo.
Nay! Look at the wogi, papi.
Tiga 3 ako.
Pila? Nay, tulo. Tama. Dong, sa inyo dong. Oh. Ara, ito ba? Dosin to ba, no? Ha? Kasapon!
Oh.
Nay. Kasi sa to dato mo
Akan dahil lapit.
5-3 to niya no.
Hi, sir.
Para limang integra. Dua.
Ano niya no? Mabol.